Ah. Ah.
Good evening sa inyong lahat mga kasangot. Nag-grocery pala kami, kasama ko yung mag-ina ko. Punta kami ng Divimart ngayon. Dito lang din sa may Taytay Market. Dito tayo dadaan ngayon sa floodway mga kasangot. Medyo gabi na rin kasi kanina maulan eh. Grocery ng pangbaon ng bata mga kasangot. Gitna ka pa dyan, dyan ka lang din naman pala eh. Kuwalastik. Ba't daw dito sa Manila yung ano, usok. Usok ba yun ng alikabok? Alikabok ng Taal mga kasangot. Sama daw yun sa ano, sa tao kapag nasinghot. Kaya kailangan mag face mask. Kaya kami lahat dun sa Pinusi mga kasangot. Pinag face mask lahat kami ng ano, ng nurse for safety. Kasi malapit lang naman dito yung Divimart. Na grocery lang tayo ng konti sa araw-araw na baon ni Thea. Saka kaunting dilata ano. Grabe traffic dito ngayon. Si Biyernes. Taas-taas ka pa ng mini driving light mo, liwa-liwanag dito eh, no. Dito sobrang traffic dito mga kasangot, talipapa ito eh. Kaya sobrang traffic. Maraming namimili dito ngayon gawa ng Biyernes, uwian na ng mga tao. Saka rush hour na rin.
Dito to sa may Barkadahan Bridge mga kasangot. Daming namimili, no. May mga kasangot, kapag kumanan ka dyan, papunta yan ng C6.
Parang puzzle yun ah.
Ito naman, papunta yan ng Taytay. Ay, may Ferris wheel pa nga dyan, no. Dito tayo, kaliwa tayo mga kasangot. Pag dinaretso mo naman yan, yan, oh, Taytay Floodway yan. S-Bank Miss.
Ano tawag sa ganyan, Han?
Dyan. Ferris wheel.
Ferris wheel. Ferris wheel.
Ano? Meron din pala dito ano, yung peryahan mga kasangot sa may tulay ng Barkadahan Bridge.
Gusto mo dyan? Kaya? Ito ka dyan.
Grabe ang traffic dito. Sobrang traffic dito mga kasangot. Gawa nang yung galing ng C6 dito dumadaan at galing ng Taytay Market, galing ng Angono, galing ng Ortigas, yan. Dito lahat eh. Kasi dito yung alternatibong daan papunta ng Bicutan, Sucat, Alabang, kaya marami dumadaan dito. Shortcutan. Ay, may ito yung ilog ng, ito yung Barkadahan Bridge mga kasangot. Yung nag-viral na 199 yung ano, 199 yung stoplight. Traffic talaga dito. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Uy, sakto tayo. <laughs> Ayan, dito rin yung nag-viral na tricycle, yung hinaharang yung SUV mga kasangot. Ayan na, papunta ng floodway. Punta ng Planters yan.
Yung mga blue tricycle yata yun eh mga kasangot. Yung nangaharang ng mga SUV na. Ah, marami rin pala ditong bilihan ng mga piyesa ng motor mga kasangot. Ayan na. Pasyal kayo rito mga kasangot. Kadugtong to ng binablog natin sa C6. Yung mga bilihan ng mga piyesa ng motor. Ayan. Dami dyan. At meron din ditong McDo. Kung mapapasyal kayo rito. Uy, uy, muntik na. Upal. Saan lang natin yung mini driving light natin gawa ng maraming butas dito eh. May mga bilihan din ng sapatos dito mga kasangot oh. Mga piyesa ng motor. Dami dito. Yan, dito tayo kumuha ng MBI mga kasangot. Mabilis lang dito eh. Ay, nire-renovate. Ayun oh, dyan oh. Sa taas niya mga kasangot, kaso nire-renovate pala eh. Naayos. Uy, grabe naman yun. Grabe namang manamit si ate. <clears throat> Yan, dito na tayo mga kasangot sa DB Mark. Ayan o. Dito tayo mag-grocery.
Ikot naman ang ikot ng ulo to.
Dito na tayo sa DB Mark. No.
Yun mga kasangot, tapos na tayo mag-grocery. Kunti lang naman yung napamili natin. Halos kulang-kulang 1,000 pesos lang kasi maliit lang yung sinahod natin eh. Kapos tayo sa budget mga kasangot, hindi kagaya dati. Gaya dati na sakto yung budget natin sa pang-grocery. Sumasobra pa nga minsan eh. Ngayon kulang talaga. Kaya bukas mga kasangot, maglalamove ulit tayo. Start bukas. Kailangan nating kumuha ng sideline talaga. Hindi maaasahan yung sahod natin sa security. Kasi kapos eh. Grabe yung ano, yung asbok ng ano, ng Bulkan Taal mga kasangot. Ayan oh. Parang hamog. Para siyang hamog, no? Kumbaga sa Tagaytay, yung parang usok na ano. Galing ka ng C6, galing ka ng Taytay. Ayan, mga kasangot, tuturo ko sa inyo. Mabilis na daan papunta ng, ayan, oh, papunta ng Cainta. Ayan, dito na tayo sa may Jollibee, pauwi na tayo. Ayan, lugi talaga. Nakakapanglambot eh. Excited ka na magpindot sa ATM machine mga kasangot. Inaasahan mo na medyo malaki-laki yung sahod mo, mga nasa 8,000 sana. Yun. Tapos pag pindot mo 6,500 lang, di ba? <laughs> Tapos may mga bayaring nakaabang, nakakapanglambot eh.
Kumbaga na withdraw mo lang yung pera, hahawakan mo lang, maya maya wala na. Natitira na lang sa'yo, panggasolina mo. <laughs> Panggasolina na lang na yung matitira. Tapos kulang, kapos pa yun mga kasangot. Yung <laughs> 1K kasi yung budget natin eh. Kaya kapag mga katapusan, mga kasangot ang ginagawa na natin, naglalalamove na tayo dahil wala na tayong panggas. Oh, mga a 12 ganyan, a 13. Kaya kailangan na natin maglalamove. Ay, sakto yung dating natin, oh. Saktong nakago. Mga kasangot. Uy, may nahuli. Ano yun? Nahuli, oh. Oh, nagtanong lang, no? Tanong lang yata. Ito na yung ano, Ferris wheel. Bili tayo ng ulam natin, mga kasangot. Ito yung ulam. Kamote, oh. Ayun, oh. Ano ang ulam?
Ngayon, longganisa na lang.
Ate, magkano longganisa?
Longganisa po, 35.
Pabili nga. Mga kasangot, longganisa na lang yung ulam natin. Dati-dati, nakakapag-ulam tayo ng pata, no? Kailangan talaga nating naka-duty ulit ng 12 hours kasi kulang talaga yung 8 hours, mga kasangot eh. Ikaw na lang ang ano, makakapaisip talaga. Hindi ka naman pwede mangutang. Mangutang ka, no? Hindi ka naman pwedeng mangutang kasi wala ka naman sinasahod, uutang ka pa, no? Kaunting tipid lang siguro ang kailangan para Kasi lalong wala kapag nangutang.